Nandito na kami. Nagtanong si Kulot kung magdadasal pa daw.
Guys.
Eh, kakain naman sadya.
Eh, mamaya na lang.
Diretso naman laging kain.
Mamaya na.
Guys, nandito na kami ngayon sa bahay ng bininyagan.
Shoutout nga pala kay Arnie.
Yan yung kumare naming laging tulala.
Oo.
<laughs>
Kala ko kasi magdadasal pa, kaya hindi manakaw.
Tulala lagi yung kumare namin. Oh. Hoy, mamaya mo nang padihin yan at patakan mo ng gatas ang mata at may sore eyes.
Lagyan mo ng ano. Kaya nga, ang sakit ng mata ko, oh.
Oo, papatanggal mo pa ang aking ano eh.
Mamaya na. Kailangan yung ano ha?
<laughs> Sa ganda ng tube niyan eh, ito naman.
Kailangan nakaganyan ha?
Sa ganda ng tube niyan.
Mismo daddy ko?
Ang sakit nga pagka...
Yung utong, ilagay mo din yung utong.
Ah, mismo suso ko?
Hindi.
Oo.
Ipasupsup mo na laang. Tanggal yang pula.
Makikita ng daddy ko. Pala.
Shoutout kay simbahan.
Baka. Hi. <laughs> Ayan si Nel.
Ah, hanggang New Year.
Ay sabi, 150 laang nung kagabi.
Hanggang New Year yan ha.
Oo.
Ayan.
Kanina, 50 na lang daw.
Pabawas nga ng pabawas, kaya tanggapin mo na at baka yun yung maging piso pa.
Hanggang New Year na yan.
Ay, hanggang kabilang taon po ang bigay namin ni Boy Tomboy.
Oo. Hanggang kabilang taon pa iyon, guys. Kaya, wag mo munang aanuhin.
Guys, wala kayo, wala siyang lalaking ano ninong, puro tomboy at wala.
Kaya nga.
Di magaling, lalaki hindi straight ang bata.
Magaling pumili.
Magmamana sa mga ninang at ninong.
Siyempre, gutom na gutom na kami at nagbinyag daw di umano. Shoutout kay Mami. Thank you.
Ka na,
Asan si Daddy?
Andun sa kusina, sige, vlog mo na.
Ayan.
Mag-vlog ka na.
Yun po, kitang-kita kung ilan po ang Shanghai na kukunin ni Kulot sa gutom. 3 pieces. Yan.
Wow, diet ka, Mark. Wala kang kanin.
<laughs>
Mamaya mababalot.
Ikaw.
Ang sakit na mata ko.
Sana all.
Kain na kami, guys.
Nasaan si Daddy? Wala si Daddy.
Wala si Daddy. Shoutout sa mga visitors.
Yan guys, talagang hindi naghihiwa-hiwalay ang mga tortugaok na rin.
Siyempre, nagutom ko. Saan mama? Nasa ina ng bata. Laging tulala sa loob ng simbahan.
<laughs> Bakit? Ano nangyari sa simbahan kanina?
Bay, tawa ng tawa, hindi na nakikinig kay Father.
Kung ano-ano ko sinasagot.
<laughs> Magaling talaga magpapabinyag na yan.
Sa gutom. Shoutout kay JD.
Shout out kuya. Harap ka naman dito.
Kumain ka na kaya? Tara, salo na tayo dito, oh. Kumain tayo.
Nagsubuan.
<laughs> Nagsubuan.
Mark, umiiral na naman ang kalandian mo, ha?
Ah, sorry.
Meron ka na ha?
Meron ka ng nai eh.
Oh, sorry.
Meron ka ng nay.
Ikaw, meron ka ng Sailor Moon.
<laughs> Puro talandi ang kasama natin, Beshi.
Puro talandi dyan, ha? Puro talandi. Buti na lang, mabait tayong dalawang tomboy, ano?
Mm.
What?
<laughs>
Hmm? Kanina sa simbahan, tuwang-tuwa ang isang zombie.
Bakit? Bakit?
Alam mo na.
May nakita?
Mm-mm.
May nakita, dalawang bulbundukin. Ah, tuwang-tuwa eh. Gustong lawit dila kanina eh.
Shoutout kay Mateo.
Ay, Mateo.
Ang ihanda mo na lang ga, yung binili natin kagabing spaghetti, yung tigna 19 pesos.
Oo, ang sarap.
Pwede naman.
Tignan 19 pesos lang sa ano, dyan.
Hindi mo na maselan eh, basta luto kinakain ko.
Yung parang kanton lang, tapos ilalaga mo lang.
Anton, ano mo lang siya. I-mix mo lang siya.
Shout out po kay Daddy.
Uy, si Daddy, kanina pa namin kayo
Yan. Kanina pa
Ay, Daddy
hinahanap.
namin kayo hinahanap eh.
Lonely.
Tapos magluto.
Shout out po sa magluluto kay Daddy from Natatas.
Maraming putahe.
Nabusog din man kay Ashley Sofia eh. Yan, shout out kay Jillian Claras. Kakaawa naman ng ina, daig pang siya ang bininyagan sa gutom. Awang-awa kami.
Yung suot, ah.
Di mo ang suot mahuhubaran na eh. Ba't parang itong lusyang na eh. Iisa pa naman ang anak. <laughs> Ano? So guys, nandito kami ngayon sa Barangay Natatas. Shoutout kay Jobart. Shoutout sa kanila guys. Ayan. Say hi guys! Hi! Hi baby! Anna! Eh.